Ay Wikang Ingles laban sa Wikang Filipino. Ngayon, oras na para ipakilala ko sa inyo ang ating mga mambabalagtas. Sa aking kanan ay isang binibini na handang ipagtanggol ang kanyang sariling inang bayan at wika. Binibining Ashley Siso!
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Ashley Siso na handang ipagtanggol ang aking sariling wikang Filipino.
Salamat, Binibining Siso. At sa kabaliktarang direksyon naman ay isang lady na galing pa sa Inglaterra. Handang-handa siya ipaglaban ang kanyang sariling paniniwala. Lady Donna Grace!
Magandang umaga sa inyong lahat. I am the one and only Lady Donna Grace standing here in front of you saying, ako isang tunay na may dugong Filipino, but I have the virtue of an English woman. I, Lady Donna Grace, will fight for my own rights.
Salamat mga binibini sa inyong kagalak-galakang pagpapakilala. Ngayon, oras na para simulan na natin ang ating mainit na labanan. Mga binibini at mga ginoo, Wikang Ingles laban sa Wikang Filipino.
Unang-una sa lahat, pakiulit nga ng iyong sinabi, tunay kang Filipino, hindi ka ba nahihibang o nahihiya? Naririnig mo ba ang iyong sinasabi?
Oo, tunay ako Filipino. My mother and father are pure-blooded Filipinos, so don't say otherwise.
Tunay kang Filipino? Hindi ka ba nahiya? Sabihin na lang natin ang dugong dumadaloy sa iyo ay Filipino. Pero paano ang puso mo? Ang puso mo ba ay Filipino? Ang iyong winiwika, Filipino ba ito? Sabi mo nga sa umpisa pa lang, I have the virtue of an English woman. Ngayon, masasabi mo bang Filipino ka?
Oo, Filipino pa rin ako. Ayaw ko lang ng ating mga kabataan ngayon ay palaging nakatuon sa Filipino lamang. I don't want them to be encapsulated in this facade where they should only learn Filipino.
Teka, teka! Masyado namang mahusay ang napiling kalahok natin ngayon. Tunay na nakakabighani ang daloy ng ating balagtasan. Walang iimik at lalo nang walang gagalaw sapagkat hindi pa lumulubog ang araw.
Ngunit, paano ang dugong bumuhos dahil sa pakikilaban ng ating bayani para sa ating kasarinlan at makalaya sa kamay ng mga Hapon, Espanyol at Amerikano?
Aba, aba, aba! Sa tingin mo, may pakialam pa sila sa ating mga namayapang bayani? Wake up, Ashley! Wake up! Bagong henerasyon na tayo ngayon. Filipinos are now free from colonizers. We Filipinos are now free to explore the world around us. We don't have to be trapped in our own language. No one is stopping us to learn. Malaya tayo, isaisip mo yan. Kaya nga may rason kung bakit tinatawag na universal language ang English.
So don't get so caught up in the past. Sa tingin mo, uunlad tayong lahat dahil palagi lang tayong nakatuon sa Filipino? Ashley, hindi! Itatak mo sa isipan mo na kailangan rin natin dumiskarte para makaahon sa hirap. Ano pang silbi natin mga Pilipino kung nasa iisang bansa lang tayo nakatuon ng pansin? Ashley, kailan ka pa mamulat at bumitaw sa ating nakaraan?
Oo nga, malaya na tayo. At dahil iyon sa ating mga bayaning nakipaglaban para sa ating kasarinlan. Nasaan na ang iyong pagmamahal sa ating wika at lipunan? Kapag ba ang sariling wika ay unti-unti nang natatabunan? Kapag ba ang sariling bansa tayo na ang siyang dayuhan? At ang wikang Ingles na ang siyang basehan ng katalinuhan? Yung dating barong at saya ay tuluyan ang nagbago. Maging ang pagmamano hindi na halos ginagawa ng mga tao. Nasaan na ang iyong tapang at pagka-Pilipino? Kung hindi sarili mong wika ay hindi mo na sinong kabisado, paano mo matatawag na isa kang ganap na Pilipino kung naiba na ang wikang ginagamit mo? Kung nalululong ka na sa palabas ng Amerikano at Koreano at naiba na ang pagtingin mo sa sarili mong mundo? Hindi ko nais pangunahan kayo. Gusto ko lang ipaalala ang kultura at wika nating unti-unti nang nabubura sa kwento. Dahil mahal ko ang wikang ipinamana sa atin ng ating mga ninuno at kailanman hindi ito maaalis sa aking isip at puso.
Wow, wow, wow! Atin talagang naramdaman ang silakbo ng emosyon sa mga pahayag na binitawan. Kitang-kita sa kanilang mga mata ang banaag ng pag-asa. Tila ako'y napagmuni-muni kung napahalagahan ko ba ang sariling pambansang wika. At dapat natin respetuhin ang diwa at opinyon ng ating mga mambabalagtas sapagkat oras na'y ibibigay ko ang aking hatol. May mga magagandang opinyon naman silang naibigay. Ngunit, isa lang ang magtatagumpay. At siya ay si Binibining Ashley Siso. Dahil sa kanyang matatalas na salita, nasungkit niya ang karangalan ng pagwagi. Hindi ko kayo pinaubaya sapagkat ako'y namamaalam lamang. Sa susunod muli, mga kababayan!